7.59 AM Hello guys, good morning Nakapaglag tayo nang Aeroflam Tignan natin kung Kaya natin paliparin Ayo yan eh guys oh ah, ito yung Zod Drift so te natin siyang pali pa rin dito <laughs> bali first time pa lang na guys so, hindi ko alam kung kaya kung pali pa rin testing natin yeah so free with every shot we'll never stop malek omong tik tu tik tu

3 days later testing dapat yung, ano yung harness para kita meron pang ganun welcome to open tier. testing, tayo, oh. testing. Mode angle. excited ako Kaya ako may dalang ano eh, may rubber band ako kanina eh, alang eh. Ang buhay pa. 346 minutes later. check natin yung aileron, ayan gumagana. <laughs> Elevator. Ito po si Pilot Bob. <laughs> Auto launch. Ayan po. Okay. Testing. Yeah! <laughs> Testing natin yung pag-uwiin dito. Hindi malayo na. <laughs> 35 pilot, lighter. Oo oh, eh. <laughs> dito sa may side na to, Lord. Dito sa taas. 3.5. Ha? 3.5? 3.5? Naku, lobot na yun. May lobot ba 7. Ha? 7? 7? 7. Ah, yung mababa Yung so, nakataas ba? Oo. Uh -huh. 6.9. Ay, oo. Ano na to? Lobot ba yun? Oo, lobot na to. Eto ang problema kung paano natin pa <laughs> isa pa ah! <laughs> tenggel yun dulu ayo yun naiwan okay lang katakot parang may bomba dive big mo dyan ah Okay lang yun na natatanggal kasi ito oh, Nababalik yan oh, Nababalik Tanggalin muna natin yung battery <laughs> Ganyan talaga talaga, first time Unang lipad <laughs> Cross <Crushed> agad Ganyan talaga <laughs>